Tatlong daan at limampung pamilya ang nawala ng tirahan.
Makailang ulit na rin nagkasunog sa Agham Road, pero doon pa rin nagpapabalik-balik ang mga residente. Kandilang naiwang nakasindi naman ang sinasabing pinagmulan ng apoy. Yan ang tinutukan doon live ni Maris Umali. Mari.
Mel, Mike, aabot sa tatlong milyong pisong halaga ng mga ari-arian ang natupok kaninang hapon dito sa Agham Road sa Quezon City. Dahil nga sa lakas ng apoy at uh, dahil gawa rin sa mga light materials, wala na halos natira sa mga tahanan ng uh, humigit kumulang apat na daang pamilya rito. Kitang-kita sa kapal at itim ng usok kung gaano kalakas ang sunog na tumupok sa may isandaan at limampung bahay dito sa Agham Road kaninang bago mag-alas dos ng hapon. Maging sa ilang kalapit na gusali, kitang maitim na usok. Sa loob lang ng labinlimang minuto, umabot na agad sa Task Force Alpha ang alarma ng sunog. Nagsimula umano ang sunog sa ikalawang palapag ng pinauupahang pwesto ni Marcos Monterola. Pero ang mismong umuokupa, di na mahagilap. Naiwanang nakasinding kandila ang itinuturong sanhi ng sunog.
Gumagawa ako dyan. Tapos nakita ng mga kasama ko rito na nagliliyab sa baba. Ano ko, kasi nagkakandila sila ron eh.
Naka?
Nagkakandila.
Sino?
Yung naupahan doon. Ah, hindi sila, hindi na kaya magbayad ng kuryente.
Bagamat may istasyon ng bombero sa tapat lang na nasusunog na compound, di raw naging madaling apulahin ang apoy.
Napakakapal ang usok niya kasi napakadami pa ng mga nasusunog na bagay. Kasi kita niyo naman, napakadami ng mga light materials na nakatambak at saka nandito sa paligid ng nasusunog na lugar. So kaya yan mag, uh, magbibigay ng napakakapal na usok. At uh, sabi nga natin, nakakantala rin yan sa pagpatay natin ng apoy. Napakainit na. So yung pagkalat ng apoy mas mabilis.
Sugatan si S F O two Rio Francisco matapos mahulog sa kinatatayo ang kawayan habang rumeresponde. Pati ang isang labing siyete anyos na si Kim Mauro na pinipilit lang sanang isalba ang mga gamit.
Inalis ko po yung tangke. Bigla natalsikan lang po ako ng ano, mantika.
Hindi naman malubha yung condition niya. Stable naman siya. Kaya binigyan lamang siya ng medyo konting ano, management.
Ayon sa mga kinatawan ng Office of the Vice Mayor, dalawang compound ang apektado. Ang C M L I compound sa tapat ng Veterans Memorial Medical Center at Sitio Belmonte sa Agham Road. Kaya taabot umano sa may tatlong daan at limampung pamilyang apektado na tuliro at mangiyak-ngiyak naming inabutan.
Nasunog lahat yung ano namin eh. Wala akong natira kahit ano. Sana ho yung nanonood sa amin ngayon, kahit man lang tumulong lang, kahit mga damit lang ho. Wala ho talaga kami nakuha kahit isa. Buti lang ho yung mga anak ko, okay naman ho sila. Kaya lang ho, lahat ho talaga na naipundar namin, wala ho.
Maaari sana, tulungan kami kasi wala kami matuluyan eh.
Hindi ito ang unang pagkakataong nagkasunog sa Agham Road. Noong nakaraang taon lang, tatlong sunog ang nakover ng G M A News sa lugar. Pinakamaraming naapektuhan ng sunog noong Pebrero, limang libong pamilya. Nagsimula ang apoy sa Agham Road corner EDSA at kumalat hanggang sa B I R Road. Mula naman two thousand six hanggang two thousand ten, sampung sunog ang naitala ng G M A News Research sa Agham Road. Karamihan ay structural fire, ang iba na may may kinalaman sa elektrisidad at ang isa'y dulot ng sumabog na L P G tank. Mike, sakto three fifteen ng hapon ay dineklara ng fire out ng Quezon City Fire District ang sunog dito. Uh, samantala, pansamantala muna mananatili sa Barangay Covered Court ng Project six ang mga nawalan ng tahanan. Mike?
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.